Medyo nagkakagulo na rin po mga katribya po sa palengke, lalo na po sa mga bagsakan dahil nagkakaubusan. Yun nga pong ating kasama, nagpapitas po siya ng kanyang kalamansi, yung kapitbahay natin. Kinuha pong 500. Nandun pa yung upang pitas. Samantalang dati, ang kuha po ay 4 o 400, minsan mas mababa pa nga dun eh. Lalo na po ibang mga mapagsamantala. Ngayon, umangat po ang kalamansi at nabalitaan na umaangat na. Merong uling isang buyer na kumahuli sa kanya itong hapon din na ito. Kinukuha naman po na 550. Eh kaya lang, parang natutunugan po ng ating kapitbahay na sa ilang oras, pagka sa ganito tanghali, ang dami kumukuhang buyer. Ibig sabihin, pagka po ganun ng sitwasyon, magandang balita dahil nauubos na po ang kalamansi natin. Ay, magandang hapon po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ngayon po dito po tayo ngayon naka-assign sa ating kalamansi sa tabing ilog. Kung saan po mga katribya ito po ay nakapitas lang po tayo ang ating siyam na bag. Pero mula po noon hindi pa rin po ulit tayo nakapitas mula po noong kumuha po yung pigaan. Pero ngayon mga katribya, magandang pong balita dahil umaangat na po muli ang ating kalamansi. Nabuhayan po muli mga katribya po yung ating mga farmers, ang ating mga magkakalamansi dahil medyo nagkakagulo na rin po mga katribya po sa palengke, lalo na po sa mga bagsakan dahil nagkakaubusan. Yun nga pong ating kasama, nagpapitas po siya ng kanyang kalamansi, yung kapitbahay natin. Kinuha pong 500. Nandun pa yung upang pitas. Samantalang dati, ang kuha po ay 4 o 400, minsan mas mababa pa nga dun eh. Lalo na po ibang mga mapagsamantala. Ngayon, umangat po ang kalamansi at nabalitaan na umaangat na. Merong uling isang buyer na kumahuli sa kanya itong hapon din na ito. Kinukuha naman po na 550. Eh kaya lang, parang natutunugan po ng ating kapitbahay na sa ilang oras, pagka sa ganito tanghali, ang dami kumukuhang buyer. Ibig sabihin, pagka po ganun ng sitwasyon, magandang balita dahil nauubos na po ang kalamansi natin. Pagka po kasi mga katribya po nauubos ang kalamansi, nandyan na nga po, umaangat na ang presyo. Kaya aabutan pa ng presyo itong ating kalamansi na basal sa tabing ilog. Isipin ninyo mga katribya. Itong hinog dati, ayan.
Nakaraan po ay 100, 150 lang ang hinog. Pero ngayon, pagkatasi tumaas po mga katribya po ang berde, kung ano po yung mura ng berde na 4, yan po ang magiging presyo ngayon ng dilaw. Ito, ganito, pongka na ito eh. Yan, ganito mga pongka mga katribya, inilalaglag na lang po natin to sa ating kalamansi para po pataba. At least meron po siyang vitamins, vitamin C. Pero sa kalamansi, pataba niya yan. Ito po mga katribya po, yung nasabugan din natin ng abono ito. Naglabasan din po yung mga bulaklak kahit sa kabila po na marami po siyang bunga. Ayan o. Marami po tayong pitasin dito. Siyempre, meron rin tayong mga reject. Pero kagandahan naman ito, inabutan po ng presyo. Kasi alam niyo mga katribya, eh isang linggo na lang eh, April na. Kumo April na, alam natin, ay April, sorry, October. Alam natin pagka October, diyan tumitinag pa po ang kalamansi. Hindi first week, second week. Total naman at naghintay na rin din naman na din tayo. Kaysa makipagsabayan ka po doon sa presyo pong mababa, ang technique po natin ginagawa, hinihintay na rin po natin tumaas. At yun na nga, pagka tumaas po ang kalamansi, ubos na po yung kalamansi ng kapitbahay, sa'yo meron pa. At kung yung dilaw na hindi po mabili, pero dahil na mataas na po ang kalamansi, nabibili na siya. Ganyan. Kaya lang, siyempre, tiyaga-tiyaga lang, titiisin lang naman natin. Eh, gaya niya, no? Ang dami po niyang berde. Sa madalit salita, pag ito pinapitas natin, sakto lang din po yung laki niya. At kahit kayo rin, wala pong problema dahil may presyo. Pero doon sa panahon po mga katribya po na mababa po ang kalamansi, tsaka po natin siya ipakakayod, eh doon sa pong mga nagpapabunga, okay lang yon. Pero kung hindi ka naman nagpapabunga at maghihintay ka naman po ng presyo, tayo mo na. Total naman, lalabasan din naman po ng bulaklak. Kapag ka, halimbawa, tumaas o naglagay ka ng abono. Ayan, gaya niya, no? May mga bulaklak po yung kalamansi natin.
Eh, nakakatuwa naman dahil nabalita natin, merong nung isang araw pa, 6 ang kuha, 600. Actually, itong akin na to, pinitas ito ng pigaan. 6. Kaya hindi na po bago rin sa akin yung presyong 6. Kaya lang, siyempre, kung yun ay buyer o ahente, malamang na ang pasa nun ay 650 or nandun na po yun sa 7. Eh, di natin po alam, depende po kasi yan doon po sa dating po ng kalamansi. Dahil sabi nga po ni nanay, kapag ka po sa palengke ng Cabiao, eh, mabilis na nauubos po ang dilaw. Eh, ibig sabihin po nun, maangat po ang berde. Eh, ibig sabihin, tumataas po ang presyo ng berde. Eh, pagka halimbawa at hindi po mabili kuminsan po ang berde, ayan, dahil yung dilaw ay halos di rin na rin mabili, eh, nasisira ang kalamansi doon sa palengke. Kaya lang, mga katribya, hindi dahil doon sa yung nabulok. Pero po kasi, kahit sa palengke, kumo kasi kahit na yan ay panat na, itinitinda pa rin po ng ating mga tindera. Sa halip na ibigay na lang po ng mababa ay mahal pa. Kaya nangyayari, nasisira po yung kanyang kalamansi. Kung ako naman na tindera, kaysa naman po doon sa masira, ibigay na niya doon sa tawad na gusto. Ganon. Kaya nga mga katribya, ito, yung pong isa nating ka-farmers dito, ang kuha sa kanya noong ahente, netong 200 lang. Siguro mga nakakuha na siguro siya ng kuwan pa na yon, na ilang araw nakakalipas, 600 na ang kuhanan. Yung kuha ng buyer. Kaya pagka sa ahente, siyempre may tubong ahente, mahal, mura lang. Eh netong 200 ang kuha sa kanya. Eh, noong marinig niya, umugong at tumaas po ang kalamansi, nabalitaan na mahal na ang kalamansi, kinukuha pa rin sa kanya ng netong 200. So madalit salita, nagpaista po siya ngayon. Sabihin, baka po sa ating mga ka-farmer, sa ating po mga kakalamansi, kayo po ay nagpapapitas pa sa netong 200, eh sayang. Huwag po kayo mga katribya pong papayag dahil agabyado kayo masyado. Mahirap pong mag-alaga ng kalamansi, may gastos. Tapos eh halos hingi na lang po sa inyo noong pong ahente. Huwag. Hintayin po ninyo. Tataas din po yan. At ngayon na nga po mga katribya, eh, yung nauuhaw ang palengke pagdating po doon sa kalamansi. Kaya kami, pumanatag na po kami.
Kasi pagka po mahal ang kalamansi, ay sigurado ang buyer nagpila yan. Pagka po nagpila ang mga buyer, sabi, mimili ka na lang po ng presyong gusto natin. Ay isipin ninyo, ayan, no? Nakabayok sa bunga po ang ating kalamansi. Makakatsyempo. Ari nawa sana magtuloy-tuloy na ang taas. Kaya lang, may magagalit na naman po sa atin dito. Pangunahin nagagalit sa atin yan, yung mga ahente na kumukuha sa ibang lugar na halos hingi na lang po ang kalamansi netong 200. Eh, kung ako naman sa inyo mga katribya, bahala po kayo. Gusto nyo pong ibigay, no naman problema, wala po problema. Eh, at least po, nabalita namin sa inyo na ang kalamansi po ay umaangat na. Hindi man po ganung gulpe, siyempre unti-unti yun. Sa madalit salita, eh, maganda pong balita. Kaya kung meron pa po kayo na kalamansi, nasa inyo pong pitasin at hindi naman po kayo masyadong argabyado pa, para sa akin, paghintay nyo na. Sayang din naman yan dahil sa kabilang linggo po ay October na. Ay pag October, ay sigurado na po yan. Papunta na po sa mataas ang presyo ng kalamansi. Kaya ngayon dito sa amin, marami na naman po uling sumisipag sa pag-aalaga. Mag-i-spray na uli sa mga bulaklak dahil tumataas po ang kalamansi. Ganun sa amin eh. Kapag ka po na mababa ang presyo ng kalamansi, bihirang lumusong. Hindi po, minsan hindi na po dinadamuhan. Eh, kaya minsan mga dinadapuan na rin po siya ng mga baging. Ayun. Tapos, tinatabangan na dahil mababa nga. Pero pagka tumataas na presyo ng kalamansi, sinisipag po sila. Kaya marami po ngayon masisipag dahil nababalitaan nilang maganda na po ang presyo ng kalamansi. Kasi isipin mo nga naman, ang sagad po kasi ng baba rito ay 400. May bumaba man doon, sa sobrang barat na po yun ng ahente. Ay na kumisan, nasa may-ari rin yun. Pagka pumayag kayo ng pagpapapitas, ay ayun, nadali kayo ng ahente. Kumita ang ahente, kayo ang natalo. Ganun yun. Pero kung hindi naman kayo papayag, wala naman silang magagawa. Walang naman yan mga katribe, patibayan eh. Tingnan niyo to, tibay nitong ating kalamansi na ito. Medyo makulimlim lang, mukha yatang umuulan eh. Ay, dahil bunga. Oh. Pitasin na. Hintayin na po natin mga katribya. Sayang din naman yan. Laman tiyan din siya.
Ayun, maambon-ambon na. Tanggal po tayo rito mga katribya po ng ating baging. Maganda rin pala minsan may baging ang kalamansi. Kasi dumadami bunga, ayan oh. Dami pong bunga oh. Puno ng bunga mga katribya. Ito po yung ating bata eh. Nakayok-ayok na. Eh, bunga pa ito mga katribya po ng tag-ulan. Dahil natsyempohan pong nagtuloy-tuloy ang taas ng presyo. Eh, ganyan lang po minsan mga katribya po yung sineswerte. Eh kaya nga, daig po na sineswerte ang binebuenas. Yeah. Pagka talaga bubuenasin ka, eh, nasisira ko minsan iba ng loob eh. Ito kalamanda rin. Pagka mababa na, diretso papitas. Pagka tumataas ang kalamansi, kaya magpipigil. Ayan, ang ating kalamanda rin. Napitas, natanggal din. Kaya lang eh, ingat lang din po sa mahabang tinik. Nakalusot. Mahapdi pa naman yan. Kapag ka po makatusok ang kalamandarin o kalamansi. Ginagawa naman natin pagka po natusok, kalamansi rin ang ating po pinagagamot. Pinipisikan po natin ang kalamansi para matanggal ang hapde. Yeah. Nakakatuwa naman. Daming bunga. Yan. Naka yukayok na. Siyempre, tanggal pa rin tayo ng ating pambaging sa ating kalamansi. Tatapos din ito. Dahil siya na po ngayon ang ating haharapin. Sa kabila eh, konti na lang ang ating tanggalin. Dito naman tayo ngayon tututok. Yung ating ulikbangon. Saka yung mga baging.
Marami na naman po sa atin, tsak niya. Yun po kasi ang ating po nababalitaan eh. Yung ang mga nakakapanood po ng ating pong vlog, ang nangyayari, ay mag-i-stop po yung may-ari. Eh bakit eh kado sa vlog po eh gani ganito? Eh kamahal ng kalamansi, ang kuha ninyo ay itong 200 lang. Kaya nangyayari po tuloy, nagagalit sa atin po yung ahente. Dahil hindi nga raw sila makakuha ng ibang kalamansi, lalo na po ngayon na broadcast po natin po yung presyuhan ng kuhanan. Eh baka mamaya, tsak sigurado, ibang makakapanood sa atin, mag-i-stop po ng pitas nun, magagalit tsak sigurado ang mga ahente. Eh sa akin naman, ano ba kung magalit po sa atin ang ahente? Una-una, wala naman po silang pagod at hirap dito po sa pag-aalaga ng kalamansi. Kundi bagkus, laway lang po ang kanilang puhunan. Masyado naman nilang sinasagad po ang mga may-ari. Isipin ninyong netong 200 ang kalamansi. Eh, grabe ang kuwan nun. Eh, kaya kung may ibang mayroon may kalamansi, hindi na talaga papapitas, iba na talaga dyan. Hayaan na lang po malaglag. Eh tayo naman, pagka po gano'n na mga katribya po na mababa na po ang kalamansi at masyado na pong binabarat, gagawin natin, eh, hindi natin pipitasin. Hintayin po natin umangat. Eh ngayon, pag umangat na ganyan, okay, sigurado, ikaw naman po ang masusunod. Ikaw naman mga katribya ang masusunod, no? Eh yung gusto mong presyo ang mangyayari. Pero kasi noong kamurahan ng kalamansi eh, mang ahente ang nasusunod eh. Sila, pati buyer, sila nasusunod. Eh ngayon, chance natin, tayo naman. Ganoon naman kasi mga katribya. Hindi sa lahat po ng panahon, alila tayo, alipin tayo ng mga middleman o ahente. Eh, hintay-hintay lang po tayo na saglit dahil gagumana na po yung mahirap na. Tsaka na lang po muna pagka po nandyan na. Eh, siyempre, marami rin po mga nag-aabang. Makulimlim po mga katribya, baka ibig-ibig po na umulan. Yan. Yung ating pong sinabugan po mga katribya po ng ating organic. Meron na rin po itong mga labas na bulaklak. Kaya sa bawat dulo, kahit meron siyang bunga eh, naglabas pa rin po siya ng ating bulaklak.
Kaya hindi po kami nangangamba mga katribya kahit na bumaba po ang kalamansi. Alam kasi rin namin, pag buwan po ng October, kahit anong taon, basta't October, umpisa na po yun ng pagtaas ng presyo. Kaya hindi na po kami nababahala. Iba kasi po mga nababahala eh. Baka hindi na ika mabili, kaya nagmamadali. Eh wag. Ang gawin ninyo, para hindi kayo mainip, magtanggal kayo ng hinog. Yung mga overripe na, para palitan po ng bunga. Malilibang pa kayo. Kaya lang eh, sa dami po ng hinog, di na po natin mauubos. Nabibili rin naman yan. Kaya lang minsan nakakangakati sa mata. Kaya po mahinog. Yung iba yan, nalalaglag niya. Oh. Kaya lang iba makakapit eh. Oh. Konting kuha mo lang eh. Malapit lang kayo mga katribya po sa akin eh. Malapit lang kayo rito sa amin. Bigay sa amin, bigay nyo na sa inyo itong mga hinog na ito eh. Kaya lang eh, gagastos pa po tayo pagka nasa malayo, mga katribya. Ayan, may gabi na po at gaya po ng dati, tutok lang po kayo rito sa ating pong channel. At syempre pagka po mayroong magandang balita, sasabihin po natin sa inyo. Gaya niya na umaangat po ang presyo ng kalamansi. Kaya sa mga may-ari at meron po nga pitasin, huwag kayo masyadong magmadali. Baka magsisi kayo bandang huli. Huwag niyo masyadong ubusin. Para nun, meron kayo pang mahal. Oh, so gaya ng dati, ako po si Kuya Virgilio Bunag, lagi nang tatandaan. Karunungan at kaalaman, may katumbas sa kami. Thank you for watching. God bless all. Kita-kita lang po tayo bukas. Bye-bye.